Nagsagawa ng lingap sa mamamayan ng mga miyembro ng Iglesia Ni Cristo sa lalawigan ng Quirino. Kasabay ito ng isinagawang worldwide distribution ng pamphlets sa nasabing lugar. Samantala, halos tatlong daang bag naman ng dugo ang nalikom ng mga kinatawan ng National Kidney Institute at Social Service Office sa isinagawang blood donation ng Iglesia Ni Cristo sa Baguio College of Technology. Yan ang iba pang Church News sa report ni Bernice Galanta.
Nagsagawa ng lingap pamamahayag ang mga kaanib ng Iglesia Ni Cristo sa lalawigan ng Quirino. Kasabay ito ng isinagawang pambuong mundo na pamamahagi ng polyeto ng mga kaanib. Kabilang sa mga nakinabang sa nasabing lingap pamamahayag ay ang mga katutubong Agta na tinatawag ding Dumagat sa Barangay Disimungal, Nagtipunan, Quirino. Ang nasabing lugar ay bahagi ng mga kabundukan ng Sierra Madre at dito naninirahan ang naturang mga katutubo. Sa nasabing aktibidad, sinimula ng pamamahagi ng polyeto sa lahat ng mga naninirahan dito. Pagsapit ng tanghali ay tinipon ang mga katutubo at masaya silang nakipag-boodle fight sa mga miyembro ng I N C. Bago ang pinakatampok na programa ay nagsagawa rin ng mga palaro o parlor games na kung saan tumanggap ng premyo ang mga kalahok katulad ng tsinelas, damit at gamit sa kusina. Kasunod nito ang pangangaral ng mga salita ng Diyos na pinangunahan ni na Brother Alberto Ramos, tagapangasiwa ng distrito, at Brother Florendo Albano, ministro ng Ebanghelyo. Sa pagtatapos ng aktibidad ay tumanggap ng goodie bags ang nasa apat na raan na katutubo. Samantala, laking pasasalamat ng mga katutubong Agta sa pamunuan ng I N C sa tinanggap nilang aral ng Diyos at lingap, lalo't halos wala silang inani dahil sa epekto ng El Nino. Samantala, nagsagawa ng motorcade ang mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo sa Sitio Malbato sa Barangay Bintuan, Coron, Palawan. Ito'y upang ipag-anyaya sa mga residente roon ang isinagawang lingap sa mamamayan ng Iglesia Ni Cristo sa nasabing lalawigan. Layon ng ganitong programa ng I N C sa ilalim ng proyektong Kabayan Ko, Kapatid Ko na matulungan ang mga kababayan nating nangangailangan. Alas sais ng gabi nang dumagsa ang mga residente sa basketball court ng nasabing sitio. Tumulong ang mga miyembro ng Scan International upang mapabilis na maipamahagi ang goodie bags na naglalaman ng bigas, noodles at sardinas. Naging mapayapa at maayos ang isinagawang pamamahagi ng lingap sa mahigit tatlong daang mga residente. Labis ang kanilang pasasalamat na sila ay natulungan ng ganitong programa ng Iglesia Ni Cristo.
Sa Baguio City naman, nakakuha ng halos tatlong daang bag ng dugo ang kinatawan ng National Kidney Institute at Social Service Office o S S O sa isinagawang blood donation sa lungsod. Isinagawa ang nasabing aktibidad sa ikalawang palapag ng gusali ng Baguio College of Technology. Dinaluhan ito ng mga kaanib ng kapisanang Scan International at iba pang mga member at non-member ng I N C. Ayon kay kapatid na Robert Sikat, tagapangasiwa sa distrito ng Benguet, malaki ang maitutulong ng nasabing blood donation lalo na sa mga taong nangangailangan. Ayon naman kay Doctor Christian Ilaw ng National Kidney Institute, maraming pasyente ang matutulungan ng mga naidonate na mga dugo. Gayun din aniya sa panig ng mga blood donor dahil hindi lang sa napapalitan ng kanilang dugo, kundi nagpapaganda rin sa kalusugan. Una rito ay isinagawa muna ang pre-testing para kunin ang hemoglobin na basihan kung dapat o hindi dapat kunin ang dugo tulad sa mga may high blood. Masaya naman ang mga kusang nagkaloob ng kanilang dugo dahil nakakatulong sila sa kanilang kapwa. Para sa Eagle News, Bernice Galanta and I'm one with twenty-five.